Ayan, good evening, good evening mga kainday. So for today's video, wala naman akong gagawin masyado, ano. Uh, tingnan ko lang yung mga binigay sa amin ni Amo. Si Amo kasi mahilig magbigay ng mga abubot, kung ano-anong napa naiisipan. Parang ginagawa kaming mga ano lang, ano bata. Eto, hindi ko alam kung para saan to. Pwede na siguro itong pangtali ng ano. <laughs> Pwede na pantali. Yan, pwede na siguro siya pantali. Hindi, hindi ko alam para saan tong <laughs> tali na to na binigay niya. Ayan. Ang dami niya binang bin-, pinamigay na ano, kung ano-ano abubot. Pag namigay yun eh, hati kami ng hati ng kasama ko. Ayan, inabot na ako ng adan. Ito naman, hindi ko alam para saan to, no? Ayan. Tapos meron pa siyang ano, square pants. Hindi naman ako masyado mahilig mag-square pants kasi ang liit ko. <laughs> Aray ko. <laughs> Pwede na. Kaya lang talaga napakaliit ko lang. Eh, talagang mahaba sa akin. Parang ano, dito sa bahay na to, eh, dito ako natutong uh, mag-ayos ng kung ano-ano. Parang dito ako natutong maging maarte. <laughs> Sabay ganun, no? Hindi naman. Kasi si Amo naman eh, palabigay siya ng kung ano-anong mga abubot. So, dahil mga fashionista sila, fashionista talaga, no? Arabo sila, pero magaling sila mag, ano, mag, uh, mag mga fashion-fashion ba ng mga suot, ah? Ay, kahirap naman ito. Mahilig sila sa mga abubot na kung ano-ano pwedeng ilagay. Tapos yung mga ano nga. Yan, ewan ko ba kay Amo, ang hilig niya sa mga ganong ano, pati kami nadadamay, oh. Naging choosy pa. Ay, scarf siya. Ang ganda. Ngayon, paano ba magsuot ng scarf? <laughs> Hindi ako marunong magsuot. Paano ba magtali ng scarf? Hindi ako marunong mag-, magtali ng ano eh. Kailangan ko pa yata pag-aralan pa paano itali ito. Hindi. <laughs> Hindi maganda. Ayan.
Pwede na lang ako manood mamaya sa YouTube kung paano siya itali. Ang pangit. <laughs> O, diba kung ano nang ginagawa. Oh. Tapos anong partner nito? Basta ba? Kung ano-ano na lang <laughs> naisipan ni Amo, ano yun eh. Or pwede naman siyang ano din, tandong. <laughs> Alam niyo yung tandong? Saan ko pa narinig yung tandong na yun? Ay, madulas. Tali ko na lang <laughs> kaya siya. O, diba? Wala lang magawa. Ay, ano tsura ko nito? Pero mas maganda yung magsusot ka ng ano. Ay, panonorin ko na lang sa YouTube kung paano mag-ano. Kasi may parang may napanood ako maganda siya eh, ano. Tapos eh, ano na lang siya. Parang ano mo lang siya. O, diba? Ayan lang. <laughs> Wala lang magawa. Kung ano-ano lang ginawa. Hmm. Plano ko pa naman bumili nito. At uh, ayun nga, nakita, sabi ng kasama ko eh, nagbigay nga daw si amo ng ano ganito. Kaya ayan. Pag-aaralan ko muna kung paano ko isuotan, no? <laughs> Hindi marunong eh. Ayan. So, ayan na po ang aking uh, video for today. At least may ano ako ngayon, may video ako ngayon. O, di ba? Nag-ayos pa ng buhok eh. Bye-bye! Thank you for watching!